Kailan ginanahan na mag-basketball eh, oh?
Game, game, game. Abot pa yun.
Abot po. Oh, dalawa. Tapos elimination na.
Hmm.
Kasi may round robin yun.
Siyam.
Oo.
Walong laro yun.
Walong laro.
Ay, ilang laro na kayo?
Pangatlo pa lang ngayon.
Tagal eh. Hindi na naman mananalo mga yun.
Sino?
Siya pa lang yata panalo.
Malamig na, malamig.
Ay, wala pang panalo.
Paparamdam ng winter.
Panalo. <laughs>
Ay, may mananalo na sa inyo doon. Sino yung yellow?
Sila ni Sito.
Ah, sino dito?
Oo.
Aba sa inyo? Ay, si, si Guerrero, yung ano yun eh.
Eh, Rahim. Pacquiao, kung tawagin mo doon, Pacquiao.
Yung matawa. Wala naman yun eh.
Wala nga, makulit.
Panggulo, panggulo lang yun eh.
Puro kantsaw nga sa mga tropa doon.
Uh, tako.
Galing.
Hindi pala yellow si Guerrero. Sino yung orange na ano?
Ayan, sila sa area.
Yung red.
Ano yan, sila Cola. Cola.
Ay, binalik pa. Pinasa na nga sa'yo eh.
Mababa lang dito nakalimutan yung mga kasamahan ng mga teacher.
<clears throat>
Tapos mga bata-bata pa.
Oh.
Tapos bata-bata.
Si ano, sila, ano, siya pupunta ka si Ricky.
Si Richie, si Roy. Tapos si, ano na, yung mga maliliit, yung mga malalaki na.
Waiting.
Oh, mga bata-bata pa yun eh. Tsaka may matangkad sila.
Parang magkakasama.
Si ano, yung si number five, hindi.
<laughs> Bali tatlo lang naman mawawala siya. Nakadalawang laro na kayo nung umalis siya, di ba? May tatlo pa siya nakabutan ng panahon. Sayang.
Alam, makashoot ah. Malamig ang simoy.
Hindi yung dalawa.
Baol.
Parang, parang wala si Paul, hindi na.
Yung kay Montalban, kanin bang bola yun?
Iyay ka. Asa. Taglamig na eh. Tapon yung sabaw.
Tatlo.
Ayun. <laughs> Ah. Wrong.
Lakas, papalabas ko.
Nak, mali na naman ang pasa, nakakailan na yun. Ay, mga healthy. Bye.
Andun, nagbumili lang tayo.
Kami naman ako sa bahay.
Tuloy ka sa salamin.
Ha?
Tumingin ka sa salamin.
Minsan.
Tingnan mo si Nico, naiirita sa'yo.
Ang problema, minsan lang kasi.
Eh.